Ay, bakuko.
Oh!
Wow! Mao di ang gibira jud. Oh. Bakoko.
Ang lapad ah. Ang lapad ng ano nyo. Oh.
Panalo. Wow. Mao din ay bakoko nga ano? Bakoko.
Sariwang sariwa.
Oh, di ba? <laughs>
<laughs> Ito, try uli. Fishing na naman tayo. Sit up muna tayo ng ating gamit. Ito yung gamit natin, kaso hindi tayo makapag-lure. Ano, yun sana maganda, kaso dun dapat sa open sea. Dito more on uh, babad lang yung labanan dito. Kaya sit up muna tayo. Sana swertehin tayo dito. Try muna natin ng isang rod dito. Pag wala, lipat tayo dun sa unahan. Kasi dun ako dati lagi nakakahuli. Try muna tayo dito.
Yan oh, huli oh.
Ay, bakoko.
Oh!
Oh, di ang gibira jud. Oh. Bakoko.
Ang lapad ah. Ang lapad ng ano nyo oh.
Panalo. Wow. Mo din ay bakoko nga ano? Bakoko.
Sariwang sariwa.
Oh, di ba? <laughs>
Okay na.
Na. Wala.
Asa na?
Wala ya.
Hindi, andyan lang yan.
Ano, nandyan na, nandyan dyan, nandyan na.
Yun, oh.
Ayun oh, mayuli oh.
Huli, oh. Hmm. Sige, hatak. Ah, dako.
Ay, ay.
Dalawa ka buok.
Dua? Ah, puta na, dua ka buok, ah.
Wow! <laughs>
Ah.
Mayuli siya oh.
<laughs> Galing.
<laughs> Galing naman.
Okay, panalo.
Panalo, dalawa ah.
Hmm. Ha? Ah.
Yan oh. Dalawang kabuok.
Eh.
Dalawang kabuok.
<laughs> Iyon.
Dalawang kabuok. Wala, kuha, wala.
Ha?